Sa mga nasisiraan dyan ng mga front wheel bearing, ito lang ang gawin nyo. Tanggalin nyo lang ang rubber parts na yan, parang ganito. Well, ipakita ko sa inyo ang munting proseso kung paano ko tinanggal ang cover na ito nang hindi nasisira. Gagamit ka ng isang maliit na bagay o manipis na bagay pang sungkit. Make sure na huwag kang gumamit na puwersa na nagmumula sa mukha. Dahil panigurado, masisira mo ang rubber parts na yan. Medyo kalmahan mo lang, relax lang, then sungkit, iangat ng bahagya, then hola! Ayan na, kita mo na ang kabuuan ng bearing at syempre double check mo ang rubber kung napunit o hindi. Dahil pag napunit yan, bahala ka sa buhay mo, mas maiksi ang buhay ng front wheel bearing mo. Dahil nga konti lang ang grasa niyan, ating dagdagan. Gainer or high temp grease ang gamit natin dyan. Kalahati lang ang ilalagay natin, hindi natin pupunuin para makakilos pa rin ang ating bearing. Well, after natin ilagay ang grasa, patakan natin ng konting oil para manatili siyang basa. Tansyahin nyo lang din ang pagpatak ng oil, hindi nyo rin kailangan punuin yan. Tapos ipatong nyo na ulit yung kinalas nyo kanina. Siyempre kung paano nyo kinalas, ganun nyo lang din ibabalik. At kung lumapat na siya, syempre pihit-pihitin nyo na para kumalat ang grasa. Samahan mo ng pag-double check kung lumiyad ba ang pinaka-rubber parts at tanungin mo ang sarili mo kung alright ba tayo dyan. Alright.